Good, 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 good morning sa ating lahat. Maayong adlaw sa ating tanan. Yan, Bisaya yun guys. For today's video guys, uh, isi-share ko lang sa inyo yung aking experience kung paano ako natuto mag-drive. So ayun na nga. Ang video na ito ay para lamang sa mga sa mga gustong maging driver, sa mga aspiring drivers, sa mga veteranong driver dyan. Hindi nyo na kailangan tong video na ito kasi alam na alam nyo na to. Pero meron tayong mga kababayan na gustong matutong mag-drive, gustong matutong magmaneho kasi masarap magmaneho ng sasakyan. So pasok na tayo doon sa kung paano ako natuto mag-drive. Alright. <clears throat> Nagsimula ako guys mag-drive ng sasakyan nung mag-aral ako ng driving. Nag-aral ako ng driving, five hours lang. five hours lang ako nag-practice mag-drive. Ganun ako ka lakas loob mag-drive. Ganun ako ka determinado. five hours lang guys, diretso. Ah, nag-aral ako sa A one C Driving School. Tapos ang binayaran ko doon is one thousand per hour. O biruin nyo guys, masyadong malaki yun, one thousand per hour. So five hours, five hours ako nag-drive. Ayan, limang libo. Ang dinala kong sasakyan noon ay Toyota Innova na manual. Yun ang kauna-unahang sasakyan na na-drive ko na four wheels. Toyota Innova manual transmission. Mabilis ako natuto guys mag-drive kasi malakas ang loob ko. Ang speed limit lang namin nun ng driving instructor ko is twenty. Sisimula lang kami sa ano, twenty. Basta mabagal lang. Alam nyo naman yung driving school, mabagal lang ang takbo. Pero may time pinapagalitan ako ng instructor ko kasi mabilis ako magpatakbo noon.
Oh my
Kahit first time ko guys, ang bilis ko magpatakbo. Kaya pinapagalitan ako ng driving instructor ko. Kasi nga naiinip ako pag mabagal.
Oh no!
Eh, determinado ako mag-drive. Gusto ko maging driver kasi that time talaga lalabas na yung aming sasakyan na L three hundred. Kaya kailangan kong matutong mag-drive. Kaya five hours lang. At sabi nga ng aking driving instructor, sa lahat ng tinuruan niya, sa lahat guys, biruin nyo, sa akin siya hindi nahirapan magturo.
Oh my God!
Biruin nyo guys, di ba? Nakaka-proud.
Wow!
Hindi siya nahirapan sa akin kahit five hours lang kami nag-drive. Nakaka-proud. At pagkatapos ko ng driving ko na yun guys, alright. Siyempre, ang saya ko. Binigyan ako ng certificate. Hanggang ngayon, nandito pa rin sa akin yung certificate. Taong ano yun? Taong twenty fifteen. Nag-aral ako ng driving school taong twenty fifteen. Kahit kumuha ako ng lisensya, hindi naman hindi naman ako nag-driving school noon sa pagkuha ng lisensya. Nag-driving school lang ako kasi maglalabas kami ng sasakyan, wala pa akong idea sa pagdadrive. So, yun lang guys, ang aking mai-share sa inyo na aking experience. Short video lang ito guys. Sa mga bago lang sa aking channel or sa aking Facebook page, please click uh, subscribe para ma-update ko kayo sa panibagong videos na isi-share sa inyo. Yun lang guys, thank you for watching. Ingat tayo palagi sa pagmamaneho. God bless us all.